Lingid sa kaalaman ng iba na ang sementeryo ay hindi lamang paninirahan ng mga yumao. Mayroon ding ilang buhay na mamamayan na tinatawag itong tahanan. Para sa ilan, dito sila dinala ng kanilang mga paa dahil sa kanilang kabuhayan. Para sa karamihan, ito na ang tinawag nilang tahanan dahil wala silang sariling pamamay-ari na bahay. Pero paano kung may isang individual na dito na umikot ang buhay dahil may hindi maiwanan?
Ah, ako po si Rosa Sanchez Berguela, ah, eighty-five po. Noong October four po. Caretaker po kasi ako dito. Ngayon, pag may dumadalaw, nag-aabot sila. Minsan naman yung mga anak ko ang nagbibigay sa amin ng pambili ng pagkain, manugang ko. Awa ng Diyos naman nakakaraos. Ito po, dito kami natutulog ng apo ko. Lalagyanan po ng gamit to. Nagpunta po ako rito, nagtrabaho kasi sa amin, wala akong hanap buhay. Pumasok po ako rito ng tindera. Doon kami nagkakilala ng mister ko. Hanggang sa, dito kami tumira. <laughs> Sa biyanan ko, dito na mulat sapul. Yung mga anak ko, dito na nagsilaki. Dito na nagsipag-asawa hanggang sa nagkaroon ng mga apo. Kasi nung magsama kami ni tatay, eh, tumagal kami ng mahigit fifty years bago siya namatay. August sixteen. Ano na siya, five years na siya. Nung o-, ano, August. Pandemic siya namatay. Ano na lang po, isa na lang po anak ko, yung bunso. Diyan nakatira sa may dulo. May tindahan doon ng bulaklak. Yun po ang aming bunso. Ay, yung panganay ko po, yung tatay ng mga apo ko, sa ano po, bato. Hindi naagapan. Kasi kulang po ng, alam nyo na po ang buhay. Yung asawa ko po naman, namatay sa kayo, inom ng inom kasi. Oo, hindi naman siya nahirapan na bago namatay. Pag mayroon ako nararamdaman, siya ang nagdadala sa akin sa ospital. Kung minsan, nakakakuha kami sa senior, pinagkakasya. Minsan may mga dumadalaw dito ng mga alaga ko, nagbibigay ng pera. Kasi yung manugang ko, siya ang bumibili ng pagkain. Yung anak ko, nagbibigay din dito. Eh, siyempre, napakasakit po <laughs> ng ano. Isang taon yan, dalaw ako ng dalaw dyan sa libingan niya. Isang taon, araw-araw yan, kahit umuulan, nandiyan ako. Kasi masakit po talaga. Eh ngayon parang naano ko na, na talagang hanggang doon na lang siya, kaysa nahirapan siya.
Mag-uundas noon, yun lang ang hindi ko makalimutan. Dito, diyan pa ang tindahan namin sa may puno na akasya. Ano yun, madaling araw pa lang kasi namin, namamalengke na kami sa Paco. Malakas pa ako noon. Yung anak ko ang pinamalengke ko, nakaupo ako dyan sa may papag. May nakita ako talagang bumabang nakaputi, white lady talaga. Diyon sa may nicho na yun, bumaba siya. Pero hindi ako natakot, tinitingnan ko talaga siya. Lumakad siya papunta doon. Pagdating doon sa kulay dilaw na pintura, biglang nawala. Kinuwento ko sa kanila yon, pero hindi, hindi ako nakaramdam ng takot. Tinitingnan ko talaga. Naglalakad siya dahan-dahan. Ah, pagdating po ng umaga, walis na ang hawak ko, <laughs> gawalis na ako dyan. Yan, araw-araw yan. Katulong ko yung isang apo ko. Eto po.
Ayos lang po, Nay. Nung nagkakasya po kayo dito, Nay.
<laughs> Opo, pag ganun.
Kayong tatlo ng ano, dalawa mong apo.
Punto ng apo ko.
Konting tulong lang po ng one three six five Cares. Dahil kakatapos lang po ng birthday nyo, maliit ang celebration lang naman.
Happy birthday!
Happy birthday! <laughs> Ayan po, Nay. Kaya po ba?
Opo.
Sure? Di lang malalaglag. <laughs>
Happy birthday to you.
Pasalamat po ako ng marami sa inyo lahat.
Ayan, Nay. Uh, ngayon po pabalik na po tayo sa sementeryo. Ayos lang po bang ano, bisitahin natin yung libingan nila tatay?
Opo.
Kasama yung mga anak ni nanay.
Ayos lang naman po. Mm-mm.
Opo.
Sige po.
Saan po tayo, Nay?
Ito po, si tatay. Ah, ito si tatay. Ito si Tommy.
Hmm, ito po si Tatay Reynaldo.
Apo.
Nay, ma-ulit ko lang po yung tanong. Ano po yung naramdaman niyo nung una pong nawala si Tatay?
Ay, masakit po.
Mm. Sige po.
Masakit po nung nawala sila.
Ang lapit po kasi nung ano, nung pagitan nung pagkawala nila.
Opo, lalo po yung isang anak kong babae.
Mm.
Nag-iisang anak kong babae. Doon naman po sa malayo nalibing, kaya hindi ako nakakadalaw.
Pero tuwing kailan po kayo nadalo dito kay Tatay?
Dumadalaw.
Mm.
Madalas po akong dumalaw dito.
Hindi po ba mahirap na ano, na dumalaw po kayo dito? Kasi magkatabi po si Tatay tsaka yung panganay niyo pong anak.
Opo.
Mahirap po.
Oh. Kaya ako minsan, doon na lang ako sa may altar nag-aan ng kandila.
Mm.
Nagtitirik ng kandila.
Bigat po nung nawala po si Tatay nung pandemic. Tapos na burol niyo po ba si Tatay nun?
Mahirap po talaga. Po.
Naburol niyo po ba?
Hindi po, kasi pandemic noon.
Mm.
Namatay siya ngayon, dinala sa punerarya. Kinabukasan na ilibing na, pero nadala po namin sa simbahan.
Mm.
Naan po siya, nabendisyonan siya.
Si ano niyo po, si panganay naman po.
Ito po, naiburol din si Tommy.
Mm.
Naiburol din kasi wala na pong pandemic noon. Napagdamayan pa po siya ng ilang araw.
Mm.
Mabuti magkatabi na lang sila dito.
Mm. Magkatabi nga po eh. Ah, Nay, ito po, may konting alay lang po kami para kala Tatay tsaka sa kay Kuya Tommy. Okay.
Tay, para sa iyo. Merong mababait na nagdala dito. Papasalamat ako tayo sa kanila.
Konting tulong lang po.
Maraming salamat po sa inyo.
Opo, maliit po na bagay yan, Nay.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat, sa inyo lahat. Nagpapasalamat po. Maraming salamat po.
Para sa iba, halos tawaging pangalawang bahay na nila ang lugar ng kanilang pangkabuhayan. Mga doktor o nurse na dugo at pawis ang inilalaan sa ospital. Mga security guard na halos twenty-four oras na gising, na handang-handang magbantay ng mga opisina at gusali. Ilan lamang ito sa mga individual na may siguradong mauuwian. Pero para kay Nanay Rosa, na halos bagsakan na ng langit at lupa, nananaig pa rin ang paniniwala niya na kung nasaan man ang kanyang pamilya, doon ang kanyang tahanan.